Ito na, mga kababayan. According dito, mga kababayan, no, sa sabi ni Pulong Duterte, mga kababayan. Hindi ko sure kung si Pulong ata ay bumisita sa kanyang tatay sa The Hague, no? Bumisita sa The Hague si Pulong. So, ito ang sabi, oh, November 14, 2025, Representative Paolo Duterte. Galing ito sa post ng page ni Di Umano. Meron siyang message si FPRRD for the Philippine Military and for the Philippine National Police. Save the Republic of the Philippines. Maawa raw kayo sa bayan natin. Yan ang sabi, mga kababayan, ni Pulong Duterte. Message daw yan ni Digong. May mensahe umano si dating Pangulong Rodrigo Duterte para sa Philippine Military at Philippine National Police kasabay sa panibagong alegasyon ng katiwalian na ibinunyag ni dating Congressman Zaldy Co na nagdawit kay Pangulong Bongbong Marcos sa umano'y 100 billion project insertion sa 2025 budget. Save the Republic of the Philippines, maawa kayo sa bayan natin, saad umano ng dating Pangulo ayon sa anak nitong si Davao City First District Representative Paolo Duterte. Ngayon, mga kababayan, ito na nga, kung ikunik-kunik natin itong mga puzzle na to. Bago itong BICAM 2025, nagreklamo na itong si Ugag at saka si Digong na meron daw blanco sa BICAM. Pinirmahan ni Marcos, blanco. Ayan, kung naalala ninyo, tinutuligsa ni Digong yan. Di ba? Ngayon, mga kababayan, habang tinutuligsa ito ni Digong, mga kababayan, maingay sila. Nag-iingay sila. Sobrang dami nila. Ingay talaga. Grabe kung makaingay sila dahil dito. Kaya ngayon, mga kababayan, hindi po nawala ang usaping insertion. Hindi nawala ang usaping BICAM. Hindi nyo ba napapansin, mga kababayan, na simula nung tinuligsa ni Digong itong BICAM budget, lumabas ngayon kay Zaldy Co, BICAM pa rin. 'Di ba? Nung si Digong dati, BICAM. Pagdating kay Zaldy Co, BICAM pa rin. Saan ba talaga si Pangulong Bongbong Marcos sangkot? Sa BICAM o sa flood control? Kasi hindi ko maintindihan eh. Ano ba talaga, mga DDS? Hindi ba ninyo kayang isabit si Pangulong Bongbong Marcos sa flood control? Kaya naghanap na naman kayo ng panibago. Alam mo, hindi na kasi bago sa amin yan, mga DDS, lalong-lalo na sa mga loyalista at sa mga Kakampink. Hindi na bago sa amin yan. Kung hindi nyo kayang i-insert si Marcos doon sa flood control, kasi wala naman talaga kayong makikita, doon na naman tayo sa BICAM. Oh, pag hindi na naman yan lumusot yan sa BICAM, doon na naman tayo sa ginto.
'Di ba? Doon na naman tayo sa ginto sa ano, Bangko Sentral. Tapos hindi na naman lumusot yung sa ginto, doon na naman tayo sa ano na naman, kasalanan ng tatay niya. Yeah? Ibabalik na naman natin. Alam niyo, hindi bago yan, mga kababayan. Hindi na bago sa atin yan. Hindi na rin bago sa amin yan. Ah, mga kababayan. <laughs> Bakit? Dati, noong yumawyaw ng yumawyaw si Digong dito sa BICAM, sa GAA, tinuligsa ng mga DDS si PBBM. Grabe, GAA, BICAM, ganyan-ganyan daw. Grabe, insertion Marcos, bakit may blanco-blanco? Sabing ganon. Hindi umipik. Ah, hindi tumalab itong BICAM, BICAM, GAA, GAA. Anong ginawa nila? Naglabas sila ng AI video na nagpupulburon. Ah. Ngayon, mga kababayan, syempre, kailangan gumawa na naman sila ng panibago ngayong script. Si Zaldy Co na naman ang ginamit. Hindi lang BICAM, hindi lang GAA. Lagyan natin ng video. 'Di ba? Kasi bakit? Ganito yan, mga kababayan. Bakit dito ngayon nag-focus ang mga DDS sa mali-malitang pera at BICAM at insertion? Bakit dito nila pinokus? Kasi ganito. Nung nakaraan lang, no? Mabubuksan na kasi itong issue ni Bong Go sa pag-file ni Trillanes sa ombudsman dito sa mga Discaya. Ah, mauungkat kasi, mga kababayan, itong pangingialam ni Bong Go sa Philippine Navy na 16 billion warship at dito sa Discaya flood control. Ngayon, tanong ko, mga kababayan, bakit nilihis ng mga DDS ang usaping flood control sa Cebu? Di ba nanawagan kayo, asaan yung mga flood control sa Cebu? Nilihis nila ngayon, gumawa sila ng issue, binalik sa BICAM. Kami po, hindi po kami titigil hanggat walang makukulong dyan sa flood control. Yung BICAM, tapos na yan. Kahit balikan natin yan. Tanong ko lang, bakit binura ni Zaldy Co lahat yung GAA niya? 'Di ba? Bakit nilihis ninyo yung issue? Binalik ninyo dun sa GAA or BICAM budget. Bakit ninyo pinutol? Kasi bakit? Nag-file si Trillanes ng plunder kay Bong Go at kay Digong. Hindi lang isang plunder ang ifinile ni Trillanes dyan, dalawa. Unang plunder na kaso ni Digong at ni Bong Go ay yung 16 billion, ha? 16 billion warship. Yan po ang unang ifinile ni Trillanes. Pangalawa, itong 7 billion na nakubra Dahil sa sabwatan ng mga Discaya. Ngayon, mga kababayan, ako magulat kayo, mamaya pag-usapan natin yan. Bakit sinabi ni Bong Go na wala siyang kinalaman? Mamaya pag-usapan natin. So, yun nga mga kababayan, nanawagan ngayon itong si Duterte. Bakit kailangan nilang ilihis ang topic at bakit nila burahin ang flood control? Bakit mga DDS? Porket ba sinabi ni PBBM na may makukulong na, bakit ninyo binago ang trending? Huwag niyong baguhin ang trending. Ibalik natin sa flood control. Bakit bumalik kayo sa BICAM? Wala nang mapupuntahan ang isyong BICAM kasi isa pa, kung totoo ang sinabi ni Zaldy Co, bakit binura ni Zaldy Co sa kanyang Facebook page ang page ng BICAM or GAA? Yung mga <clears throat> Ayan. Mga kababayan, wait lang po ha, pasensya na po. Ayan, dito tayo. <clears throat> Ayan, okay na po ba mga kababayan? Nakabalik na tayo? Mga kababayan, okay na po ba? Ayan, nabunot kasi doon sa saksakan. Oo, natumba kasi yung tripod na tanggal yung saksakan ng wifi. So ngayon, mga kababayan, ito ang lagi ninyong pansinin. Ang sabi ni Digong, nanawagan siya sa military at sa PNP na iligtas daw ang Pilipinas kay Marcos. At bakit binalik na naman yung isyong BICAM at GAA? Bakit? Kasi ba dahil ni PBBM? Malayo lang ang Pasko. Ha? Wala, hindi sila aabutan ng Pasko, makukulong na sila. Bakit? Alam nyo ba kung sino ang unang makukulong? Naku po. Sasabi, ano bang sabi ni PBBM? Ha? Mga kababayan, ito iparinig ko sa inyo ha. Anong sabi ni PBBM? Mga kababayan, ito. PBBM, may makukulong na bago magpasko. Ha? Pakinggan ninyo ha, mga kababayan.
Pwede na niyang ikulong ang sarili niya.
Ito, mga walang hiyang ito, sa na nagnanakaw ng pera ng bayan, tapos na ang maliligaya ninyong araw.
Ayan na.
Hahabulin na namin kayo.
Ayan na. Oh.
Alam ko, Bago magpasko, marami dito sa napangalanan dito ay palagay ko nasa ano na, matatapos na yung kaso nila, buo na yung kaso, makukulong na sila. Wala silang Merry Christmas. Before Christmas, makukulong na sila.
Diba?
Mr. President, at ito, mga walang hiyang ito, sa na nagnanakaw ng pera ng bayan, tapos na ang maliligaya ninyong araw.
Ah, kita niyo? Dahil dyan, mga kababayan, kinakabahan sila. Kaya kaliwa, kanan sila nagagawa ng issue ngayon na maraming sasali sa rally at maraming. Bakit? Dati, ang mga DDS sigaw nila, bakit walang makukulong? So ngayon, nung may ikukulong na, tandaan ninyo, November 15 ngayon. Ah? Ah? November 15 ngayon. Ilang araw na lang, 15 days na lang. Magdi-December na. Ang pangako ni Marcos, hindi na sila magpasko. Wala silang Merry Christmas. Di ba? Kasi nangako, pag nangako kasi si PBBM, itutuloy niya yan. Hindi si Marcos tanga na sangkot siya, tapos bubuksan niya. Dito kayo, actually mga kababayan, maniwala kayo sa akin. Hindi si Marcos magsalita kung sangkot siya. Ikaw ba naman kung tanga ka? Alam mong sabit ka dyan, tapos paimbestigahan mo, sige nga. Ah, alam mong sabit ka. Tapos paiimbestigahan mo, tapos ikaw nang magsabi na kalkalin ang korupsyon, tapos sangkot ka pala. Hindi ganun. 'Di ba? Ito na ngayon, mga kababayan. Sa pangako ni PBBM na to, ha?
Hahabulin na namin kayo.
Ayan. Oh.
Oh, alam ko, bago magpasko, marami dito sa napangalanan dito ay palagay ko nasa ano na, matatapos na yung kaso nila, buo na yung kaso, makukulong na sila. Wala silang Merry Christmas.
Yan. Hindi magbibitaw yan kung naalala ninyo. Ha? Ayaw ko pangunahan eh. Anong araw ngayon? Ha? Anong araw ngayon? Mga kababayan, check ko nga dito sa aking mamahaling cellphone. November 15, Sabado. Bukas, November 16, Linggo. Di ba kadalasan manghuli, hindi weekend? Ako, magsalita ako dito ha, wag ninyong bigyan ng meaning. Ha? Wag ninyong bigyan ng meaning. Saturday ngayon. Bukas Linggo. Baka sa Lunes may maaaresto. <laughs> <laughs> Alam nyo, yung aking radar pa naman, yung aking radar, sabi ko nga sa inyo, di ba? Nung nakaraan, sabi ko, Bato, sabi ko kay Bato, sabi ko, kung ako sa'yo habang wala pang warrant, sumuko ka na, gayahin mo si Garma, di ba? Tapos kalaunan, pagkabukas, biglang nagdeklara si Boying, <laughs> may warrant na siya, di ba? Sabi ko sa inyo. Ngayon, sabi ko sa inyo, Sabado ngayon. Sabado ngayon. So, walang pulis. Bukas Linggo, wala rin pulis. Baka Lunes. Ha? Baka Lunes. Kasi napansin ninyo, mga kababayan, pumunta si PBBM sa Timor-Leste. Ha? Unang araw. Pangalawang araw, may mini-meet siya di doon mga Pilipino, tapos business trip. Tapos pag uwi niya after 3 days, naaresto si Teves. Ha? Tandaan nyo yan. Kada magbitaw ng salita si PBBM, isa, dalawa, tatlo, apat na araw, may mangyayari. Ha? So tandaan nyo yan. Nagbitaw si Marcos kahapon, Sabado, Linggo, walang duty. Baka Lunes, Martes, may maaresto na. Ah, baka lang. Huwag nyo akong paniwalaan, ha. Huwag nyo akong paniwalaan. Nagre-react lang. Opinion ko lang ito. Sabado, Linggo, wala naman talagang duty yan. Ah? Ito ah. I will tell you frankly. Dito tayo sa salitang <laughs> I will tell you frankly. Sabado, Linggo, walang duty. Day off kadalasan yung iba, day off, Sabado, Linggo. Tapos, Linggo, rally. Yeah? Ito, pangunahan ko na kayo ha. Opinion ko lang to. Rally. So, yung mga tao doon na focus sa rally. Yeah? Focus sa rally, focus sa rally. Sige, trending lahat. Ayun, nakaabang ang social media doon sa rally na gaganapin. Paano kung habang kaguluhan doon sa rally, biglang isabay yung aresto? Kasi di ba 16, 17, 18 ang rally nila? Paano kung doon sa kaguluhan na yon na nabisi ang tao sa kakatutok sa rally, biglang may inaresto? Ah, nagtatanong lang, nagtatanong lang, paano nga? Ah? <laughs> Paano nga? Ah? Ako, ayaw ko nga sabihin, mapagalitan na naman ako nito eh. <laughs> Mapagalitan na naman ako nito eh, di ba? Pasensya na, pasensya na, mga ano, mga kaibigan. <laughs> Habang doon na busy ang mga tao, ang media, di ba? Na busy ang tao sa social media dahil nanood sa rally. Kasi syempre, ano yan eh, kaabang-abang yan kasi kung ilang milyon kaya ang dadalo sa rally. Gaano kaya kadaming tao niyan? Syempre, busy ang tao. Paano kung habang busy ang tao niyan, 16, pagka 17, 18, biglang may inaresto? Ha? Kaya ito ang sabi ni Digong ngayon. Ha? Panawagan ni Digong sa military at sa PNP, save the Republic of the Philippines. Bakit? <laughs> Ah, nako, alam niyo, sa totoo lang mga kababayan, ayaw ko talagang pangunahan nito eh. Reaction ko lang to ha, nagtatanong lang. Kumakati yung ulo ko mag-isip. Alam, bigyan ko kayo ng clue. Pakiramdam ko, may maaresto this next week yata or next second week. No, mga siguro 20, lagpas 20. Nararamdaman ko na ang maaaresto ay yung lugar niya, merong imbakan ng tubig sa panahon pa ng Kastila. Ha? Meron sigurong maaaresto na imbakan ang lugar niya, no? Ang tatay niya artista, politiko din. Tapos yung lugar nila, yung ilalim ng lugar nila, merong malawak dyan na parang imbakan ng tubig nung panahon ng mga Kastila. Merong underground water system. Ha? Ayun yun ha, mga kababayan. Ha? Yung lugar nila, ha? Noong panahon ng mga Kastila, merong underground water system. Ang tatay niya artista, politiko din. Ala ka! Wala akong sinabing pangalan. Ah, hindi ko kayo sinabing maniwala kayo sa akin. Ah? Yung lugar <laughs> nila, merong underwater system. <laughs> Ay, nako. Ayaw ko na magsalita. Ah, ay, search ninyo, anong lugar dito sa buong Pilipinas na panahon ng Kastila, ginawang ang syudad nila ginawang underwater system ng mga Kastila. Na pwede mo ngang puntahan ngayon eh. Pwede ka ngang pumunta doon manood eh. Di ba? <laughs> Secret. Kaya ngayon mga kababayan, itong si Digong sabi niya, oh, AFP and PNP, save the Republic of the Philippines. Halos lahat kasi mga kababayan ng lugar, ng mga makukulong ngayon, panahon ni Digong, mga kaalyado niya yan. Ah? <clears throat> Nako, bahala na. <laughs> Tapos, parang gusto kong kumanta na, "Ako'y isang sirena, kahit anong gawin nila, bandera ko'y di tutumba. Ako'y isang sirena." Nako, Diyos ko. So, yun lang yun ha, mga kababayan. Hindi na ako magsalita ha. Wala akong sinabing pangalan. Wala rin akong sinabing lugar. Clue lang. Basta ang tatay niya artista, tapos politiko.